Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, meron po akong gustong i-share sa inyo. Marahil magugustuhan ninyo ito mga kamami. Ito karamihang problema ng mga kababaihan, opo, or maging mga kalalakihan po. Ito po ay minsan nagiging problema natin ay yung pagkakaroon natin ng freckles or pekas at melasma. Meron po akong natuklasan na isang whitening cream na para po sa pekas. Napapaputi po niya ang ating balat at the same time, nagagamot po niya ang ating mga pekas or naaalis niya. Opo mga kamami. So mga kamami, papakita ko na siya sa inyo. Ito po ay nabili ko sa TikTok shop sa halagang 108 pesos. Ito po ang product na sinasabi ko sa inyo. Ito po ay sinearch ko kung anong ibig sabihin ng mga nakasulat ditong mga language. So hindi, nakikita naman po ninyo, hindi po siya English. So ito po ay sinearch ko, nakita ko po yung ibig sabihin niya at yung mga ingredient niya. So mga kamami, nandito po yung mga ingredient niya mga kamami, nakasulat po dito, ayan. Ito po ay gagamitin natin ng every morning at evening. Opo mga kamami. So ipapakita ko siya kung anong itsura niya. Ginagamit ko na po siya mga kamami, nabawas na po talaga siya. Kaya lamang po nagawan ko na siya ng vlog ngayon. Naisipan ko na siyang gawan ng vlog kasi merong nakapansin or merong nakapagsabi na parang mas umokay yung skin ko kaysa dati. Ang ibig po niya sabihin nung nag-comment sa, yung nakapansin sa akin balat sa mukha, ang nasabi niya sa akin ay nabawasan talaga yung mga pekas ko. Pero syempre mga kamami, disclaimer lang, iba-iba pa rin po ang skin type natin. Kasi po depende pa rin po yan kung paano i-absorb o tanggapin ng skin natin ang mga ipapahid natin sa ating balat. Opo. Ito po ang itsura niya mga kamami. Ayan. Ganito po siya kalaki. Ito po. Ganito po siya kalaki. Ayan po. Kasi po nagamit ko na siya. Ayan mga kamami. So, more than a week ko na po siyang nagamit. 8 to 9 days ko na siyang ginagamit. So, Ang amoy po niya, mabango po siya. Hindi po matapang ang kanyang amoy. So, ito po ay ginagamit ko ng every morning. Nasabi ko kanina, every morning at evening. So, hindi pa po ako nakapaglagay sa aking mukha. So, gusto ko pong ilagay siya na nakikita ninyo para makita po ninyo kung paano kadami ang paglalagay ng whitening cream na ito na para sa pekas po. So, ang nilalagyan ko po ay yung siyempre yung area na mas marami akong pekas. Opo. Ayan. Siyempre po, naligo na ako mga kamami. Huwag po natin siyang ilalagay sa ating face nang hindi pa tayo nakapaghilamos or nakaligo. Siyempre po, ayan. So, kaya po kinamay ko ito mga kamami kasi naligo na nga po ako. So, malinis po ang aking kamay. Iwasan po natin na ma-contaminate ito para na sa ganoon ay magamit natin siya na matagal. So, ini-spread ko lamang siyang ganito mga kamami. Ayan. Napakaganda po nito mga kamami. Ako nga nagulat eh. Nung i-approach ako ng kakilala ko, nasabi niya sa akin, uy, sabi niya, nawala na yung mga maliliit mong pekas at saka kuminis yung balat mo lalo. Nagulat ako, ay ganun ba? Sabi ko. Oo, sabi niya. Ano bang ginagamit mo? Ay, sabi ko, meron akong ginagamit. Ang sabi dun sa nakasulat, kasi hinanapan ko siya ng translate na para malaman ko kung anong sinasabi dun sa product na binili ko. So, hinanapan ko siya ng translator sa Google. So, yung nga po, nakita ko na nakakaputi siya, at the same time, nakakapagpaalis siya ng pekas. So, syempre po, spread natin maigi, evenly. Ayan po. Siyempre, i-spread po natin siya. Yung talagang kailangan ma-absorb po ng ating balat yung cream na pinahid natin. Ayan, ako po ganyan ko kung pinapahid. Sinisigurado ko na ma-absorb niya ng husto ng aking balat yung cream na pinahid ko. Siyempre, samahan din po natin siya ng pagmamassage para hindi magsag yung face natin. Dahil nasa edad na po ako, siyempre, hindi maiiwasan na makikitaan na ng kulubot ang kamami ninyo. Ayan.
Ayan mga kamami, so syempre po kapag kayo po ang naglagay sa inyong balat, syempre po siguraduhin po ninyo na talagang na-spread po ninyong maigi sa inyong mukha hanggang sa liig po maglagay kayo mga kamami. Ayan. So ganyan ko lamang po siya nilalagay mga kamami yan. After that, wala na po akong ibang ilalagay kasi before na nilagay ko itong whitening cream para sa pekas, nagpahid po muna ako ng sunblock. Opo, bago ko po siya pinapahid sa morning, nagpahid na po ako ng sunblock. So, yung sunblock po ay natuyo na ng husto or na-absorb na ng balat ko bago ko siya naipahid. Kasi po, kanina pa po ako nakaligo. So, ni-research ko po muna yung mga word na nakasulat dito. Yun po, yung mga word na nakasulat dito na hindi ko naintindihan. So, hinanapan ko nga po siya ng translator sa Google. So, nakita ko po na doon nga po nakalagay na ito po ay whitening cream at ito po ay gamot or sagot sa ating mga pekas. Opo mga kamami. Siyempre mga kamami, hindi lamang ito ang ilalagay natin. Kapag po morning, kailangan muna natin maglagay ng sunblock, lalo na kung lalabas tayo. Alam po ninyo, ganyan siya kaganda kapag natuyo ng husto sa ating balat. Ayan po, alisin ko to. Kaya nagsasalamin po ako kasi hindi ko mabasa masyado. Ayan po, ganyan siya kaganda. Baka sabihin po ng iba ay parang espasol ang puti. Hindi po. Yan po ay nakasalalay kung paano or gaano kadami ang ipapahid ninyo sa inyong mukha. Hindi po bali sa gabi, kung gusto ninyo ng damihan ng konti, it's okay po kasi matutulog na lamang po at walang makakapuna na espasol ang mukha natin. Ano po mga kamami? So siyempre po sa umaga, tansyahan lamang po ninyo kung gaano siya kadami at kung gaano din kadami yung mga freckles ninyo. Opo, kagaya ko po, hindi ko na masyadong dinadamihan kasi po nabawasan na po na talaga ng husto yung mga pekas kasi nga po hindi lang isa ang nakapuna na ay parang nawala yung dito mo dati, ang daming mali dito. Dati dito. Kasi po hindi pa po perfect ang aking balat mga kamami. Patuloy pa rin po ako naghahanap, pero ngayon po may nakita nga po ako na cream. So uubusin ko po ito. Siyempre po may nakapagsabi na, may nakapuna na, or may nakanotice na na nabawasan, kuminis, pumuti, or kung ano-ano pa po ang mga sinasabi nilang may nagbago sa aking balat. Siyempre po ako naman po, nasiyahan ako kasi sa halagang 108 pesos, Napakaganda ng ibinigay niyang resulta sa aking balat. So mga kamami, sana po ang video ito ay makatulong sa inyo. Sana po makatulong sa inyo ang whitening cream para sa pekas. Hindi lamang po papuputiin niya ang ating balat, kundi po aalisin din po niya ang ating mga pekas. Sana po ay mahiyang po sa inyo, sa inyong mga gustong gumamit. Wala po kayong mararamdaman na hapdi at hindi rin po magbabakbak ang inyong balat. So hindi rin po mangangati kasi sa mga sinabi ko pong yun, wala po akong na-experience na ganoon sa more than 1 week ko ng paggamit sa kanya. Ako po kasi, ginagawan ko ng vlog ang isang product kapag meron ng nakanotice na habang siya lang ang ginagamit ko, tapos meron nakapansin na kakaiba o nagbago sa aking balat, yun po ay gagawan ko na siya ng vlog. Opo, para ma-share ko sa inyo yung magandang naibibigay niya sa akin. Alam nang sa ganon ay maibigay din po niya sa inyo mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nagustuhan niyo ang video ito. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. Hindi lamang po kayo nag-enjoy, bagkus sana po ay makatulong ito sa inyo kung may suliranin kayo sa inyong balat. Siyempre, disclaimer lang mga kamami, iba-iba po ang skin type natin. Meron pong madaling makitaan ng resulta at meron naman pong hindi ganun kadali. So, depende pa rin po yan kung paano tanggapin ng ating balat ang ipinapahid nating cream araw-araw. Opo. So, depende pa rin po kung paano niya i-absorb. Depende pa rin po kung paano niya ito tanggapin. Depende pa rin po yan sa skin type natin. Pero ito po, maganda po siya kasi marami na pong nakapuna na nawawala or nawala talaga yung ibang pekas ko dito. Kasi meron po ako talaga, hindi pa po perfect ang aking skin. Kaya patuloy po akong gumagawa ng vlog about sa pekas, pampaputi. Kasi po hindi pa po ganun kaganda ang aking balat. O, so mga kamami, shout out po sa inyong lahat, sa mga walang sawang pagsubaybay at panonood ng aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas po sa inyo mga kamami. Sana po ay maging masagana ang inyong Pasko. At sana po ay mahiyang po at masagot ng cream na ito ang problema ninyo sa balat. Na katulad ko mga kamami. Sa mga kamami, mag-ingat po tayong lahat. At huwag pong kalilimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag din pong kalilimutan i-click ang bell button para nang sa ganoon mga kamami ay ma-notification ko kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, Huwag pong kalilimutan araw-araw uminom ng tamang dami ng tubig. Ito po ay makakatulong sa ating katawan at makakatulong din po yan sa ating balat para po ang skin natin ay magmukhang fresh at moisturize. Opo mga kamami, God bless us all po. See you next vlog. Bye!